Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ilang hakbang na lang ang kulang bago tuluyang maisabatas ang kontrobersyal na panukalang Maharlika Investment Fund.
Matapos siyang aprubahan sa Senado at i-adopt ng Kamara ng isalang kanina sa Bicameral Conference Committee.
Kabilang sa napagkasunduan, rebisyon ang pagbabawal sa lahat ng ahensya ng gobyernong nagbibigay ng Social Security at Public Health Insurance na magpasok ng pondo sa Maharlika Fund. At nakatutok live si Mav Gonzales. Mav.
Mel, Emil, Vicky, inaasahan nga na ngayong gabi ay lulusot na sa Kongreso ang Maharlika Investment Fund at pag nagkataon ay pirma na lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kailangan para tuluyan ng maisabatas ito.
Congress panel, we accept the Senate version in principle, subject.
Hindi na pinagtalunan pa at pinag-isa sa Bicameral Conference Committee ang mga bersyon ng Kamara at Senado ng panukalang Maharlika Investment Fund. Sa halip, inadopt na lang ng una ang bersyon ng mataas na kapulungan.
This Maharlika Fund is not only for this administration. It is for the next 10 administrations. I mean, this will outlive us. So, we wanted to make sure that there are safeguards in place for possible abuse in the future. At pumayag sila.
Sabi ng sponsor ng panukala na si Senador Mark Villar, maraming industriya, infrastruktura at sektor gaya ng energy at agrikultura na makikinabang sa Maharlika.
Definitely hindi po siya political. Ito naman ay isang ay para sa ating ekonomiya. Maganda po yung timing dahil ngayon kailangan natin ng additional investment. Umutang tayo ng pera para sa ating mga programa ng COVID-19 at ngayon kailangan natin ng source of income.
Sa inisyal na pag-aaral ng NEDA, nasa 350,000 daw na trabaho ang malilikha nito. Marami rin daw ibang bansa na nagpahayag na ng interes mag-invest sa Maharlika. Kaya sabi ni Villar, hindi dapat mangamba sa perang ilalagay rito.
I think that the safeguards that are in the bill are numerous and will ensure that the bill will, at the Maharlika Fund, will be very secure. Secure po ang pera ng taong bayan.
Kabilang sa inalis ng Senado na nasa bersyon ng Kamara ang tax exemptions ng Maharlika na ikinatuwa ng chairman ng House Technical Working Group. Pero may agam-agam daw siya sa regular na pamimigay ng dividendo na magpapaliit sa tsansang kumita ang pondo sa pamamagitan ng compounding. Kahit daw pwedeng i-exempt ng Pangulo sa pamamahagi ng dividendo, sana raw bigyan muna ang Maharlika ng pagkakataong kumita ng malaki bago mamigay ng dividendo.
Naisalang agad kanina sa Bicam ang panukala matapos ipasa sa ikatlo at pinal na pagbasa ng Senado kaninang alas 3 ng madaling araw. Tanging si Senador Risa Hontiveros ang tumutol habang nag-abstain si Senador Nancy Binay. Wala naman sa sesyon ng magbotohan sina Senate Minority Leader Koko Pimentel, Senador Imee Marcos at Senador Chiz Escudero, ilan sa mga dating nagpahayag ng agam-agam sa panukala. Sabi ni Escudero, hindi niya akalaing matatapos ang amendments kagabi kaya umuwi na siya. Si Pimentel naman, hindi na raw nahintay ang botohan, pero malinaw na aniya ang pagtutol niya sa Maharlika base sa kanyang turno and contra speech kahapon. Nanaig sa botohan ang 19 na ibang senador na bumoto pabor sa panukala. Sa inaprubahang bersyon ng Senado, tinanggal ang kontrobersyal na linya sa Section 12 ng Maharlika Bill na tinukoy nina Pimentel at Hontiveros na magbibigay sa GSIS at SSS ng opsyon na pumasok sa Maharlika Fund. Nagdagdag pa sila ng linya na nag-uutos ng absolute prohibition na mag-invest sa Maharlika Fund ang GSIS, SSS, PhilHealth, OWWA, PVAO, Pag-ibig at lahat ng ahensya ng gobyerno na nagbibigay sa public at private sector ng social security at public health insurance. Bawal silang magpasok ng pondo sa Maharlika Fund, mapaboluntaryo o obligado. 125 billion pesos ang inisyal na kapital ng Maharlika Investment Fund na magmumula sa Land Bank, Bangko Sentral ng Pilipinas at Development Bank of the Philippines. At kung gusto pang lakihan ang kapital ng Maharlika, kailangan nilang magpa-aproba sa Kongreso. Hindi na rin gagarantiyahan ng gobyerno ng Pilipinas ang anumang bond na i-issue ng Maharlika Investment Corporation. Siyam ang uupong Board of Directors ng magiging Maharlika Investment Corporation. Lahat sila ia-appoint ng Pangulo. Pagpuna ni Pimentel, walang parusa kung magkamali ng investment ang board at malugi ang pondo. Dagdag ni Pimentel, walang agarang benepisyong makukuha ang mga Pilipino sa Maharlika.
Kung meron man, hindi immediate. Kasi siyempre, papahinugin mo pa yung investment mo.
Oo.
Tatawag nga dyan, ROI. Yan ang tanong, bakit nga minamadali? Ang pinaka-tunay na dahilan siguro para lang mabanggit sa SONA.
Vicky, sa ngayon inaantay natin na formal na i-adopt sa Kamara itong ang third reading version ng Senate ng Maharlika Investment Fund Bill. Pagkatapos nito ay yung final enrolled bill dadalhin na sa Malacanang para pirmahan o i-veto ng Pangulo. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Mav Gonzales.
Taliwas sa panukalang ipinasa ng Senado at inadopt ng Kamara, tingin ng Pangulo, pwede pa ring mamuhunan ng GSIS sa Maharlika Investment Fund sa labas ng panimula nitong pondo. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Malinaw sa panukalang ipinasa ng Senado, bawal gamitin bilang bahagi ng 500 billion pesos seed money o panimulang pondo ng Maharlika Investment Fund o MIF ang pension fund sa GSIS. Pero nang tanungin, tingin ng Pangulo, ibang usapan ang mga susunod na pampondo rito kapag naitatag na ang MIF.
We will not use it as a seed fund. However, if a pension fund, which is what pension funds do, is they invest. If the pension fund decides that the Maharlika Fund is a good investment, it's up to them if they want to invest in it.
Taliwas ito sa sinasabi ng ipinasang bersyon ng Senado na inadopt ng Kamara sa Bicameral Conference na nagbabawal sa GSIS, SSS at iba pang ahensyang nagbibigay sa public at private sector ng Social Security at Public Health Insurance na magpasok ng pondo sa Maharlika Fund, mapaboluntaryo o obligado. Ibig sabihin, hindi pwedeng ilagak ng GSIS sa Maharlika ang pinalalago nitong pondo mula sa kontribusyon ng 2.5 milyong miyembro. Nasa 1.5 trilyong piso naman ang total assets nito noong 2022. Maliban na lang kung i-veto ng Pangulo ang bersyon ng Bicameral Conference Committee at baguhin ng Kongreso ang inilagay nitong pagbabawal sa GSIS at iba pa. Sa ngayon, pinalalago ng GSIS ang pondo sa pamamagitan ng pamumuhunan ng bahagi ng pondo sa government securities, mga pautang, mga equities o pagbili ng shares of stock ng mga kumpanya at sa pagbili ng real estate o lupa at estruktura. Hindi tuwirang sinagot ng pamunuan ng GSIS kung kalaunay maglalagak din sila ng pondo sa Maharlika Investment Fund kung saan pwede itong kumita, pero pwede ring malugi depende sa pagpapatakbo ng MIF. Mahaba at masusi raw ang proseso bago desisyonan kung saan palalaguin ang kanilang pondo.
Napakarami pong tinatawag na filters of determining whether a proposition is going to make money. Meron ka ng management team na titingin. Meron pang risk oversight committee na members of the board. Bago sabihin ng board, we give this our seal of approval.
Panauhing pandangal kanina ang Pangulo sa ika-86 na anibersaryo ng GSIS kung saan ibinida ang mga proyekto sa digitalization ng kanilang mga serbisyo at paglulunsad ng mga bagong proyektong pautang at pabahay para sa mga miyembrong aktibo at retiradong kawani ng gobyerno. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 oras.
Nagkilos protesta ang Grupong Bayan sa tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas para tutulan ang panukalang Maharlika Investment Fund o MIF kasunod ng paglusot nito sa Senado. Ayon po sa grupo, maaari itong maging pugad ng korupsyon. Isinusugal daw nito ang kaban ng bayan sa kabila ng lumolobong utang ng bansa at kakulangan sa pondo para sa serbisyo publiko. Posible rin daw itong magamit ng mga nasa kapangyarihan para sa pansariling interes. Patuloy raw silang mangangalampag dahil pwede pang marebisa ang MIF na kasalukuyang pinagpupulungan ng Bicameral Committee.
Ang tinututulan namin at kinakabahala talaga namin na itong Maharlika Investment Fund, sa katunayan ay isang Maharlika Investment Scam. Napakalaking posibleng korupsyon ang maganap sa ilalim ng fund na yan. Kung talagang lulusot ito sa Senado, sa Kongreso, meron pa tayong legal options at syempre meron pa yung parlamento ng lansangan.
Sinisikap pa po naming hingan ng pahayag ang Bangko Sentral pero dati na nitong sinabing suportado nila ang panukala. Ang ilang senador, iginiit na hindi nila minamadali ang panukala.
Mga kapuso, kumpara kahapon, bahagyang bumilis ang pagkilos ng Bagyong Betty habang unti-unti itong lumalayo sa bansa. At dahil dyan, nabawasan na rin ang mga lugar na nasa ilalim ng wind signal. Signal number 1 na lang ang nakataas sa Batanes at eastern portion ng Babuyan Islands. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng Bagyong Betty sa layong 410 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Pahilaga na ang kilos nito ngayon sa bilis na 15 kilometers per hour. Kung hindi magbago ang galaw nito, posibleng bukas ng gabi o Biyernes ng umaga ay makalabas na ito sa Philippine Area of Responsibility. Pero bukod sa Bagyong Betty, patuloy ring makakaapekto ang hanging habagat sa natitirang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, ulanin pa rin ang Ilocos Region, ilang bahagi ng Cagayan, Pangasinan, Zambales, Bataan, Calabarzon, Mimaropa at Camarines Provinces. May matitinding ulan pa rin sa ilang lugar kaya maging handa sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Posible rin ang pag-ulan sa Metro Manila bukas ng hapon o gabi. Sa Visayas naman, halos buong araw ang ulan lalo na sa Western Visayas. May ulan din sa hapon sa Samar at Leyte Provinces. May mga lugar din sa Mindanao na posibleng ulanin gaya ng ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Soccsksargen. Samantala, delikado pa rin pong maglayag dahil sa malalaking alon sa mga baybayin ng Northern Luzon, Eastern Seaboard ng Central Luzon, Southern Luzon at Visayas. At yan ang latest mula sa GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
At sa ibang balita, supply ng mga plastic card para sa driver's license ang kabilang sa mga prioridad ng bagong officer in charge sa LTO. Pansamantala muna siya sa opisina at nakatutok si Joseph Morong.
Wala pa ring permanenteng itinatalagang Land Transportation Office o LTO Chief ang Pangulo. Kaya ayon sa Transportation Department, pamamahalaan muna ang opisina ng isang officer in charge o OIC, si Transportation Assistant Secretary for Communications Hector Villacorta, na minsan na rin nagsilbing Executive Secretary sa Commission on Appointments at may 40 taong karanasan sa gobyerno.
Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, may mga pangalan na raw sila na ibinigay sa Malacanang para pamilian bilang bagong LTO chief. Sa kanyang huling araw sa pwesto, muling binanggit ni Transportation Assistant Secretary J.R. Tugade ang dati nang nabanggit na magkaiba nilang paraan ng DOTR para serbisyuhan ang publiko. Ang pinanghihinayangan lamang daw ng outgoing chief, hindi matatapos ang ilang programang nasimula nila at pinaplano pa sana sa LTO.
Mamili po siya kung sino po yung makakasundo niya. At mamili po siya dun sa aayon po sa mga pulisiya na gusto po ni Secretary Jimmy.
I am very sorry that I will not be working together. It's your decision to leave LTO, no? I respect your decision.
Nangyari ang pagbibitiw sa gitna ng kakulangan sa supply ng plastic cards para sa driver's license na magiging prioridad naman daw ni Villacorta. Bukod pa sa unang utos ni Bautista sa kanya na isumite ang financial status ng LTO sa loob ng 15 araw.
I will make an inventory of the physical and financial affairs within 15 days so that I can report to the secretary on the status, yung pagdating ko kung ano ba inabutan ko.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Hindi lang daw magkatuwang sa buhay, tandem din sa pag-aaral ang mag-amang nakilala namin sa Bulacan. At sabay nilang inabot ang pangarap na makapagtapos sa senior high. Ang thumbs up nilang kwento, tinutukan po ni Mark Salazar.
Mag-ama, magkaklase at magka-batch pa. Yan ang mag-amang Eli at Jenaline Bigornia na sabay gumraduate sa senior high school sa Santa Maria, Bulacan. Janitor sa school si Eli, kaya nakikita ng anak na si Jenaline ang doble kayod niya mula bahay hanggang sa eskwela.
Sobrang proud po talaga. Kasi even though po na nahihirapan siya, nagtatrabaho siya, after po niya magtrabaho, nagsasagot po siya ng module. Sobrang saya po na sa hirap po ng pinagdaanan namin, nakagraduate po kami sabay.
Nakikita rin ng komunidad ang pagsisikap ng mag-ama na sa tingin nila ay deserving alalayan.
Kahit po ako, utility, ipinupus nila mag-aral. Hindi po sila nagsabi, "Oh, nagtatrabaho ka, huwag kang mag-aral," gano'n. Pinupus pa po nila ako. Kaya sobrang tuwa ko po nung nakagraduate ako.
Dahil kami ay isang educational institution, we always encourage our personnel to take higher level of education. So, si Eli is isa sa mga examples.
Sa eskwelahan, silang mag-ama rin ang buddy-buddy. May taga-libre si Jenaline sa kantin, may tutor naman si Eli.
Hindi lang din po kasi siya naging tatay ko, naging kaibigan ko din po siya dito sa school. Bale 'pag nagkikita po kami, nag-uusap, ganyan po, nagkakamustahan, nagpapalibre, <laughs> syempre tatay po. Kumakain po kami sa kantin.
Kumbaga, utak ko medyo kinakalawang na, 'di ba, gano'n po. Kasi po tagal kong 'di nag-aral, 'di ba?
So meron pong time na hindi mo talaga ganong alam.
Nagtapos si Jeneline with high honors at madaling natanggap sa Bulacan State University para magtuloy ng college. Si Ellie ang hindi sana siguradong magka-college. Pero sinurpresa siya ng scholarship ng school na pinagsilbihan niya.
Mas gusto ko po umangat. Hindi habang panahon, nasa mababa. Gusto ko po tumaas. Ganun. Hindi lang lagi doon sa pagiging utility. Gusto ko po mas tumaas pa po. Para hindi maliit masyado tingin sa'yo. Ganun po.
Physical education ang napiling kurso ni Ellie dahil gusto niyang maging PE teacher. Hospitality tourism naman ang kukunin ni Jeneline. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, tuloy ang serbisyong totoo ng itinuturing na most awarded journalist ng bansa na si Jessica Soho sa pagpirma niya ng panibagong kontrata sa GMA Network. Nakatutok si Nelson Canlas.
Ako po ang inyong kapuso, Jessica Soho. Jessica Soho. Ako si Jessica Soho.
38 years and counting. Patuloy ang paggawa ni Philippines' most awarded journalist Jessica Soho ng mga makabuluhang kwento para sa ikabubuti ng buhay ng mga Pilipino. Ang commitment niya bilang isang mamamahayag at host ay muling pinagtibay ng pagpirma ng kontrata sa Kapuso Network. Nasa contract renewal sina President and COO Gilberto Duavit Jr., EVP and CFO Felipe Yalong, First Vice President for GMA Public Affairs Nessa Valdellon at iba pang opisyal ng Kapuso Network. Nagpahatid din ng isang espesyal na mensahe si GMA Chairman and CEO Attorney Felipe Gozon.
Jessica Soho is not only called the Philippines' most awarded broadcast journalist, but she is also one of GMA Network's most prized gems. Bilang isa sa mga itinuturing na mukha ng GMA Network, naging matibay na institusyon si Jessica ng GMA News. Ang kanyang programang Kapuso Mo Jessica Soho ay patuloy na number one sa viewers. Kaya naman ako at ang buong GMA Network ay nagagalak na nanatili siyang kapuso. Congratulations, Jessica!
Jessica has always brought us a lot of pride, a lot of happiness, inspiration sa lahat, no? So very, very happy and proud na kapuso pa rin.
Sa ngalan ng GMA kami nagagalak na siya'y pumirma uli sa atin.
George Foster Peabody Award.
It is a humbling experience. Mabuhay.
Ilan lang sa mga prestiyosong award-giving bodies na kumilala sa mga kakayanan ni Soho ay ang New York Festivals, Asian Academy Creative Awards, Reader's Digest at George Foster Peabody.
Sisimulan na rin ang Jessica Soho Archives. Hahanapin at ire-restore ang halos lahat ng istoryang ginawa ni Soho over the years para mapanood ng bawat Pilipino at magbigay inspirasyon sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga aspiring journalists. Truly, she is on top of her game.
Ano pa bang gusto mong ma-achieve?
Just another opportunity to tell more stories na makakatulong sa mga kababayan natin. Stories that will tell us who we are, kung bakit tayo ganito, bakit tayo nandito. Stories that will bring all of us together and inspire and give hope, help a lot of people, and hopefully change their lives for the better.
One more time, a round of applause for Miss Jessica Soho.
Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas, nakatutok 24 oras.
Kapapasok lang po na balita, inaprubahan na po sa plenaryo ng Kamara ang pag-adopt nito sa bersyon ng Senado ng Maharlika Investment Fund Bill. Kinatigan nila ang napagkasunduan sa bicameral conference kanina na gamitin ng buo ang panukala ng mataas na kapulungan. Ibig sabihin, maaari nang palagdaan sa Pangulo ang panukala para tuluyang maging batas.
Mas hihigpitan na ang pagpataw ng multa sa mga water concessionaire na nagkakaproblema sa serbisyo. Ang maiipon dyan, ibabalik daw sa mga maapektuhang customer bilang rebate sa kanilang bill. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
Tambak ang labadang kailangan tapusin ni Rowena bago raw abutan ng water service interruption. Pero kahit may tubig gripo, sobrang hina naman daw ito kaya hindi umaabot sa ikalawang palapag ng kanilang bahay.
Kaya natatambak yung labahan. Hindi talaga umaakyat pag gumagamit dito sa baba. Lalo pag yung mahinang mahina, wala talaga.
Nagpaliwanag ng Maynilad sa MWSS tungkol sa mga water interruption. Ayon sa ahensya, nagsimula yan dahil sa mga problema sa Putatan Water Treatment Plant.
Bakit nagkakaroon sila ng mga problema at ano po ang ginagawa nilang remedyo.
Babala ng ahensya sa mga water concessionaire sa revised concession agreement o bagong kasunduan, mas maghihigpit na sila sa pagpapataw ng mga penalties sa mga bigong magpatupad ng serbisyo kabilang ang mga water supply interruption o mababang kalidad ng tubig. Iniklian na rin ang panahon ng pagpapaliwanag mula sa dating 15 araw sa 3 araw na lang.
After 3 days, pwede natin po silang impose ng penalties. May penalty po sila sa bawat araw na hindi po nila naayos ang kanilang mga problems.
Ang malilikom mula sa penalties ay ibabalik bilang rebate sa water bill. Suportado naman ito ng Maynilad na nakikipag-ugnayan na kaugnay ng implementing rules and regulations ng bagong kasunduan. Sabi naman ng Manila Water,
Susundan namin kung ano yung kanilang iaatas. Yung pagre-repair at yung pangmahabaang water service interruption, atin itong pipilitin na maiwasan.
Samantala, inaprubahan ng MWRB Board ang water allocation na 52 cubic meters per second para sa MWSS mula June 1 hanggang 15 at 50 cubic meters per second mula June 16 hanggang 30. Habang 40 cubic meters per second naman ang water allocation sa NIA mula June 16 hanggang 30. Bukod sa mga water treatment plant na maaari makapagdagdag ng supply ng tubig sa Metro Manila, maaari rin makakuha ng karagdagang supply ng tubig mula sa mga deep well kagaya nito.
Fully operational yung ating Cardona Water Treatment Plant dyan sa Rizal.
Malaki rin ang maitutulong ng mga consumer tulad ng pagtitipid sa paggamit ng tubig. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok, 24 oras.
It's the end of an era para sa power trio ni Tito, Vic at Joey. After 44 years sa noontime, inanunsyo nila ang pag-alis sa Tape Incorporated na producer ng Eat Bulaga. Nakatutok si Nelson Canlas.
Marami ang nagtaka ng replay ang inilabas ng noontime show na Eat Bulaga ngayong Miyerkules, huling araw ng Mayo. Pero kung replay ang napanood sa telebisyon, sa YouTube account ng Eat Bulaga, lumabas ang hosts na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon kasama ang iba pang Dabarkads. Dito, nagbigay ng paliwanag ang tatlo.
Pumasok po kami lahat ngayong araw para makapagtrabaho, pero hindi po kami pinayagang umere ng new management. Non-live.
Ng live.
Kasunod nito, may inanunsyo ang TVJ.
Simula ngayong araw, May 31, 2023, kami po ay magpapaalam na sa Tape Incorporated. Karangalan po namin na kami nakapaghatid ng tuwa't saya mula Batanes hanggang Jolo at naging bahagi ng buhay ninyo.
Kaya naman lubos ang aming pasasalamat sa mga unang-una ang RPN 9 for 9 years, 9 na taon po.
Nagpasalamat din sila sa mga naging tahanan ng Eat Bulaga sa loob ng 44 na taon. Kabilang na ang Kapuso Network sa dating pinuno ng Tape Incorporated na si Tony Tuviera at sa lahat ng sumuporta at tumutok sa programa.
Ang AB.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, saan man kami dalhin ng tadhana, tuloy ang isang libot, isang tuwa.
Ang pamamaalam ng TVJ mula sa Tape Inc. ay kasunod ng matagal ng usap-usapang di magkasundo ang hosts at ng bagong management ng Tape Incorporated na pag-aari ng pamilya Jalosjos. Nitong Abril, sa panayam ni Boy Abunda, sinabi ng Chief Financial Officer ng Tape Incorporated na si Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos na patuloy na mapapanood ang TVJ sa longest-running noontime show.
Yes, our family owns around 70% As of now, Tito Boy, I can't really specifically say, no. It's because it depends on the new shows na ipapakita. They've always been a part and will always be a part of Eat Bulaga. So kahit baliktarin natin, hindi talaga sila pwedeng mawala sa Eat Bulaga. And Eat Bulaga cannot live without TVJ. And I think, personally, my opinion also, that TVJ also cannot live without Eat Bulaga.
Sinigurado rin noon ni Mayor Jalosjos na financially stable ang kumpanya at hindi sila nagkakaproblema sa pera. Pero matapos marinig ang interview ni Jalosjos, nagpasyang magsalita si Tito Sotto. Tinukoy niya ang anyay biglaang gustong pagbabago sa Eat Bulaga, pati na ang umano'y mga utang ng Tape Inc. kina Vic at Joey.
Ano nangyari? Bakit bigla? Ang sabi sa amin, nalulugi daw. Kailangan daw baguhin ang nagpapatakbo. At kailangan daw i-reinvent ang Eat Bulaga. At meron daw mga portion na board sila.
Sinabi naman ni Vic nitong buwan sa media conference ng sitcom na Open 24/7 na bayad na ang utang sa kanya ng Tape. At nitong unang linggo ng Mayo lang, ang sabi pa ni Vic.
Isa lang masasabi ko, Eat Bulaga is here to stay.
Ikinalulungkot naman ng GMA Network ang hindi inaasahang pangyayari kaugnay sa Eat Bulaga ngayong araw. Ang GMA ang naging tahanan ng Eat Bulaga sa loob ng maraming taon at may block time agreement sa Tape Inc. hanggang sa katapusan ng 2024 para sa noontime slot. Kaisa ng Filipino fans ang GMA sa pagdarasal para sa maayos at mabilis na resolusyon ng kanilang mga issue. Nagpapasalamat din ang Kapuso Network sa patuloy niyong suporta. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Tape Inc. at ng Pamilya Jalosjos. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas, nakatutok 24 oras.
At yan ang mga chika ko this Wednesday night. Ako po si Iya Arellano. Miss Mel, Miss Vicky, Emil.
Thanks, Iya.
Salamat sa iyo, Iya. At yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco.
Ako po si Emil Sumangil.
Salamat, TVJ, sa ilang dekadang saya. Ako naman po si Vicky Morales, buong puso para sa Pilipino.
Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo po lamang.
At dahil hindi natutulog ang balita,
Nakatutok kami 24 oras.
Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.